Naisip niyo na ba kung bakit tila mas mahina na ang ating mga binti ngayon kumpara noon? Ang simpleng paglakad sa hagdan o ang pagbangon sa kama, tila nagiging mas mabigat at mas mahirap gawin. O ang simpleng pagtayo, pakiramdam mo ay parang anumang sandali ay mawawala ka sa balanse. Alam nyo, hindi lang kayo ang nakakaramdam nito. Nakakalungkot isipin na marami sa atin ang nag-aakalang bagay na ito ng pagtanda na kailangan na lang tanggapin ang paghina ng katawan, lalo na ng mga binti at ng ating balance. Ang takot na madulas, matumba o mapilayan ay isang bigat na dinadala ng marami sa ating edad. Minsan, dahil dito nawawalan tayo ng kumpiyansa na lumabas, makipaghalubilo o gawin ang mga simpleng bagay na dati ikinagigiliwan natin. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi ito dapat maging ganoon? May simpleng sikreto na makakatulong sa atin na palakasin muli ang ating mga binti at mapabuti ang ating balanse kahit sa ating edad. At ang sikretong ito ay nasa ating mga pagkain. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong superfoods na madaling makita at bilhin dito sa Pilipinas at kung paano nating magagamit ang mga ito para muling palakasin ang ating mga binti, mapabuti ang ating balanse, at muling magkaroon ng kumpiyansa sa bawat galaw. Kaya samahan niyo ako hanggang dulo dahil may isang bagay na ibubunyag ako na tiyak na magugulat kayo. Kung handa na kayo, simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga pagkain na mapapalakas sa ating katawan. Ang una sa ating listahan ay isang halaman na halos sa bawat bakuran sa Pilipinas at kinikilala sa buong mundo bilang isang miracle tree, ang malunggay. Siguro ay madalas niyo itong nakikita sa ating mga lutuin tulad ng tinola o ginisang gulay. Pero alam niyo ba kung gaano kalaki ang benepisyo nito para sa ating mga binti at balanse? Ang malunggay ay puno ng bitamina at mineral, mas mataas pa nga ang taglay nitong vitamin C kaysa sa dalandan, at mas marami itong calcium kaysa sa gatas. Isipin niyo, ang calcium ay napakahalaga para sa pagpapatibay ng ating mga buto. At kung matibay ang ating buto, lalo na sa binti at balakang, mas magiging matatag ang ating paglakad at pagtayo. Hindi lang yan, mayaman din ang malunggay sa iron na mahalaga para maiwasan ang anemia o kakulangan sa dugo. Kapag kulang tayo sa iron, madali tayong mapagod, manghina at mawala ng lakas na direktang nakakaapekto sa ating kakayahang maglakad at manatiling balanse. Kaya naman, kapag sapat ang iron sa ating katawan, masigla tayo at mas matibay ang ating mga binti. Ang malunggay ay mayaman din sa protina na kinakailangan ng ating mga kalamnan upang lumakas at maging matibay.
Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang ating mga kalamnan, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Ang regular na pagkain ng malunggay ay makakatulong na mapanatili o mapalakas pa ang ating muscle mass na pundasyon ng lakas ng binti at matatag na balanse. Hindi lang ito nakakatulong sa buto at kalamnan, pati na rin sa pagpapababa ng pamamaga sa katawan na maaaring sanhi ng pananakit ng kasukasuan. Sa madaling salita, ang malunggay ay isang kumpletong pakete para sa ating mga binti. Paano natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakadali. Maaari nating ilagay ang malunggay sa ating tinola, sa ginisang munggo, sa sinigang, o kahit sa simpleng ginisang malunggay na may bawang at sibuyas. Ang iba naman ay ginagawa itong smoothie o dinudurog at inihahalo sa pandesal. Kahit sa anong paraan, sigurado mapapakinabangan natin ang napakaraming benepisyo nito. Ngayon, mula sa halaman, dumako naman tayo sa dagat. Ang pangalawa sa ating mga superfood ay isang pagkaing dagat na abot kaya at masarap, ang sardinas. Marami sa atin ang pamilyar sa dilatang sardinas na laging handa sa oras ng kagipitan. Pero huwag maliitin ang bisa nito para sa ating kalusugan. Ang sardinas ay isa sa pinakamayaman na pinagkukunan ng omega three fatty acids. Bakit mahalaga ang omega three? Ito ay isang malakas na anti-inflammatory, ibig sabihin, nakakatulong itong mabawasan ang pamamaga at pananakit ng ating mga kasukasuan. Kapag masakit ang ating mga tuhod o balakang dahil sa pamamaga, natural lang na hirap tayong gumalaw at manatili sa balanse. Pero kung mababawasan ang sakit na ito, mas maluwag at mas magaan ang ating paggalaw na nagpapabuti sa ating lakad at balanse. Bukod sa omega three, ang sardinas ay mayaman din sa vitamin D at calcium. Magkasamang gumagana ang vitamin D at calcium para mapanatili ang lakas ng ating mga buto. Hindi sapat na may calcium lang, kailangan din natin ng sapat na vitamin D para ma-absorb ng ating katawan ang calcium. At syempre, ang sardinas ay mayaman din sa protina. Katulad ng nabanggit ko kanina, ang protina ay pundasyon para sa malakas na kalamnan. Kung malakas ang ating mga kalamnan sa binti at core, mas magiging matatag ang ating tindig at mas mahusay ang ating balanse. Ang kagandahan sa sardinas, bukod sa mga benepisyo nito, ay ang pagiging abot kaya at madaling makita. Paano natin ito isasama sa ating pagkain?
Ang pinakasimpleng paraan ay ang gawing ulam ang delatang sardinas, maaaring halo sa misua o lagyan ng gulay tulad ng pechay. Ang iba ay ginagawa itong sardinas sandwich sa pandesal. Maaari rin itong gamitin sa pasta o sa omelette. Huwag kalimutan, mas mainam kung pipiliin ang sardinas na nakapack sa olive oil o sa tomato sauce para sa karagdagang benepisyo. Ang susi ay ang regular na pagkonsumo para tuloy-tuloy ang benepisyo.